This Lolo went viral when a supermarket security officer accused him of shoplifting.
Miss, 60 years old na ako. Ngayon ako napagbintangan ng ganito. Ang sabi ko sa'yo, wala akong ninakaw. Bakit ang kulit mo?
May nakakita po sa inyo na naghatag kayo.
Kaya mga
So as protocol, Lolo Hope Marco Yutuk agreed to search his bag.
Check daw isa-isa yung bag ko. Diyos ko naman.
This girl officer wearing a violet shirt kept her arms crossed together with judgmental eyebrows and kept on pointing to Lolo's bag. But in the end, they still didn't find any stolen items.
Oh, ano, miss? Nakita ka? Di ba kailangan mag-sorry ka? Mag-sorry ka sa akin.
Kaya nga po, sir. Pasensya na po kayo, sir.
Mali, mali, mali. Di ba wala akong ninakaw? Meron ba?
And the item in question was just a deodorant.
Eh, totoo lang, bumili akong deodorant, nilabas ko ito para lang makita ko tong deodorant na to. Kaya binili ko to buo, ito walang laman to. Ito resibo.
And to end this most embarrassing moment for Lolo Hope, this was his message to everyone.
Mga kaibigan, ingat lang kayo kasi mahirap na mapagbintangan kayo.
Mo ano, para kalimutan yung sinabi mo na yun. I just did it to protect my work, my family, my name. Eh, totoo lang. Pangalan at pagmamahal natin sa Diyos na lang pwede natin ingatan.
Yes.
Lahat ng yaman wala yan. Di ba? Yun lang eh. Kaya, sorry rin kung na-post ko. Kasi, I have to protect. Kung i-bash talaga ako, hindi ako maano nun. Sandali, wala akong kasalanan. Hindi naman ako nagnakaw. Paano ako poprotect sarili ko? Yung pa sana nila ipa-viral ng millions na sa Venus na ano ko. Isang character actor, ano, <laughs> hindi ako ng deodorant lang. Hindi naman ganun kahirap ang pamilya. Hindi.
Ano po yung